Anay kami sa amon nga pagkaon. Oh, tanawa mo niyo. Baluton ko ni, dalong ko ni, butang ko ni sa bag.
Balutin mo.
Tapos may ara pa ko diri amo niyo. Cake. Oh, puno naman ang akong nga bag. May ara ka na sa parte-parte bala kami, oh. Gibalot ko na, bilog-bilog. Tapos may ara pa gid nga, oh, tanawa ang iyang nga sulod, oh, oh, di ba? Ano naman, eh, day, ginapangpansak lang diri sa ako, no? Bala tanan nagbabaраnos na dito sa kwarto, oh. Di ba? Puno na gid ang akong nga bag. Sige na, bye mga langga. <laughs> Hello mga langga, kanina napunta kami dun sa may party-party. Siyempre, kailangan daw magbalot-balot. Kita niyo tong bag ko? Ito yung bag na, di ba? <laughs> Tingnan natin yung kung anong laman. Oh. Yung laman, ito naman yung laman. <laughs> Charan! Magbalot ka daw. Kasi sayang naman itapon naman yun. Tapos sabi ng mga may-ari, magdala kayo, magdala kayo ng pagkain niyo. Ayan. Balot ako. At saka mayroon dito ganito. Ayan o. Diba? At saka mayroong dito. Wala nalagyan dito ba di? Sa gloves. <laughs> Ito. Ayan o. Ayun. Ang ganda ng nalagyan ko, no? Wala na. O, di ba? Wala na siyang laman. Ito na siya. O, di ba? Walang laman. Kanina malaki. <laughs> Tapos, ito yung pinakadami. O, yun. Mayroon siyang cupcake. Cupcake. Ayan, o. Ito. Cake. Cupcake to. Saka mayroon siyang, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayun, ayun, oh. Yun. Matamis dito pag, ano pang matamis. Tapos ito yung pinakamarami.
Ito yung halo-halo yung laman. Mayroong mga tsokolito. May mga puro matamis. Ayun, nabasa na oh. Tingnan nyo oh. Ganito lagi lagi pag sa may handaan. Kailangan, sabi ni nanay, magbalot daw ako. Di, nagkuha din ako yung para sa akin. Nagkuha din ko para dito sa bahay. Ito yung, ito lang yung para sa akin. Yung kunin ko lang yung para lang sa akin. Yung sa kanila, kumuha din ako ng para din sa kanila. Ito kasi, ito lagi yung dinadala na bag. Kasi marami itong, ano eh, may mga laman pa kasi ito, may cellphone pala ito. Cellphone at saka power bank. Ito laman yung nagpabigat yung power bank. Oh, ito, wala na. Pag magpunta ako ng party, mayroon akong ano, mayroon akong <laughs> balot. Kailangan magbalot para pag uwi sa bahay. Siyempre, pag matulog ka na, minsan magugutom ka. Magkuha ka na ng pagkain para hindi ka na magutom. Di ba? Diskarte-diskarte lang yan para hindi ka magutuman. Kung nagabalot yung madam mo, ikaw magbalot ka din. Anong purpose ng bag na dinadala mo lagi, di ba? Ganyan yung ano, oh, marami akong dito mga kati-kati, oh. Kung alam bakit nagkati. Ito nga, oh, tingnan mo ito. Sabi nino, oh, bukol siya, oo. Oh. Ayun, di ba? Meron din dito, oh. Ito din pala, oh. Ito siya, oh. Nagbukol. Mm, butas. Ito, ito, nagbukol dito yun, oh. Hmm? Nagapula. Pula-pula. Bye, mga langga. Mamaya na ako magkain kasi naglalaba pa ako. Ano na kami oras nag-uwi? twelve. Ano na bang oras? Mag, ano na? twelve fifty-four na. Medyo karating-rating lang namin. Nagtapos naglaba pa ako.
Ito, di ba? Mm. Meron akong charan! Charan! Ang laman ng bag. Charan! Galing to sandaan, ah. Charan! Chocolate. Chocolate, oh. Ayan, chocolate. Diba? Wala na. Ayun ang laman, oh. Kupos na. <laughs> Kanino? Malaki. Oh, diba? Ito man lang yung laman. Oh. Ito yung laman. Ito pa yung isa kanina. Kinuha ko na. Ito na lang natin ito. Ito yung ano, yung laman ng bag. Charang!
Sharon Cuneta. Mm, diba? Tatlo sila, oh. Ganyan. Ay, ano. Hindi na sa Pilipinas ang ano, ang magbalot dito. Maraming balot. Mas marami pa kanina. Kay, kay nanay marami. Mga kanin, mga matamis, mga chocolate, ice cream, ice cream chocolate, ganun. Kasi marami. Ako naman, kanya-kanya kami. Meron din ito sa akin. Meron din chocolate at saka ganito. Diba? Pin- binigay lang ito sa akin ng katulong nila at saka ito. Bigay din. Ito, pinangkuha ko to. Hindi man ako nito mag-inom. Bigay ko lang to. Bigay ko lang to sa mamaya kung sino ang magpunta dito. Bye!